Ito ang mainit na balita na dapat malaman at mapanood ng taong bayan at pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media na tila ayaw ipalabas ng bayarang media. Sadyang tila totoo talaga ang kasabihan na walang baho ang hindi aalingasaw at walang lihim ang hindi mabubunyag. Mukhang may naglaglaga na mga nagplano di umano sa pagsuko at pag-aresto at paghatid sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa dayuhang hukuman ay tila ibinunyag na at huli mismo sa sariling bibig. Tila pag-amin di umano ni D I L G Secretary Jonvic Remulla. Asan di umano nitong isiniwalat mismo ni D I L G Secretary Remulla na ang pagpapaaresto, pagsuko at paghatid kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C ay planadong operasyon ng isang core group. Ang revelasyon ni D I L G Secretary Remulla ay nagbibigay ng matibay na malinaw na larawan kung papaano plinano at tila isinakatuparan ng Administrasyong Marcos Junior ang pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa dayuhang hukuman o I C C. Pero bago natin simulan ang balitang politika ngayon sa Pilipinas, kung ikaw ay bago pa lamang sa aming channel, ay please huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Huwag din kalimutang mag-like para mas maging updated ka palalo sa lahat pa ng bago naming mga upload. Taliwas ito sa nasabing pahayag ng Pangulo kamakailan lamang na consistent daw siya at hindi siya tumutulong sa nasabing investigasyon ng I C C matapos ang nasabing pahayag ni Marcos Junior na hindi siya tumutulong sa investigasyon ng I C C ay ito pa ang nakakagulat, tila nilaglag mismo at kinumpirma ni D I L G Secretary Jonvic Remulla sa isang nasabing pahayag na ang Office of the President ang nagbayad sa chartered plane na ginamit upang ihatid at isuko si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C sa The Hague, Netherlands. Sa nasabing panayam na ito ay tila nabuking ang lahat ng di umano'y nasabing sabwatan at tila tahasang umamin na mismo si D I L G Remulla ang aktibong ginampanan ng Administrasyong Marcos Junior ang pagpapadala ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dagdag pa ni Remulla sa isang panayam, ang eroplano daw ay inarkila ng Office of the President. Diniretso siya sa Netherlands noong alas onse ng Martes ng gabi. Ang tila nakakagulat na revelasyon na ito ay tila kontra sa mariing pagtanggi ni Marcos Junior na tumutulong ang kanyang administrasyon sa I C C dahil mismo sa kumpirmadong balita na ibinunyag ni Remulla, tila nalaglag na ang lahat at nabulabog na sa publiko ang ginagawa di umanong kabalbalan ng gobyerno ngagba.
Uh, nagsalita po ang ating mahal na Secretary Jonvic na ang nagplano po rito, o yung pagkaintindi namin, ang nagplano ay kayo.
I would like to answer that, ma'am.
Secretary Año, Secretary uh, Gibo Teodoro, at ang pinangalan, ang Chief P N P, uh, General Marbil. Parang apat yung uh, pinangalanan sa isang interview ng ating uh, Secretary ng D I L G.
Can I answer that, ma'am?
Yes, please, you're recognized.
Uh, the question was, uh, who planned this? <clears throat> I did not state in any way who planned it. Uh, the meeting was of executive privilege. It is a conversation between the president and the ones I mentioned. Um, there were.
So what exactly did you say? Ano sinabi po ninyo? Ang pagkaintindi namin, itong apat na pinangalanan, ang siyang nagplano.
They asked me,
Kasi yun ang intindi namin.
Ma'am, we're already invoking executive privilege in this matter.
ma'am, yes.
We're, we're invoking executive privilege in this matter.
Yes, that's fine, but it's in the interview and it's
I already, yes. Yes,
Yes, ma'am.
public.
ma'am.
That, that's, that, that, it goes as far as the interview, ma'am.
I, yes, ma'am.
That's it.
Yes, uh, I'd like to understand. I think uh, your brother is trying to explain what he said in the interview and I'm happy to hear it.
I did not state in any way. They asked me if I planned it. I said it was not me. There were other people in the room, but we did not discuss any plans of any arrest.
Saan nanggaling yung mga pangalan na ito?
Uh, ma'am, that again is executive privilege. Ma'am, let me explain. Ma'am, let me explain first, ma'am.
Pero nandun, nandun sa interview po eh. Ang liwanag eh.
Yes, yes, ma'am. Let me explain first, ma'am. We were discussing rumors of an impending arrival based on that is that is the whole truth, ma'am.
Parang hindi yung ganun ang dating sa amin eh. Ang pagkaintindi namin, apat ang nagplano.
That is what we were discussing, rumors. Go ahead, ma'am.
Patugtog na lang natin para maintindihan ha.
What was and who was really on top of this? Kayo ho ba? Because during the press conference of the president, it was you and the president.
Yes.
So ika ikaw ho ba nagplano ng lahat ng ito?
Ah, hindi naman, hindi naman. Uh, it was a group effort. Uh, Secretary Teodoro was there, Secretary Año was there too, and the President and I. So, hindi naman ako. Ako lang ang natira last man standing doon sa Malacanang.
I stand by that, ma'am. I stand by that.
Kasi Secretary Teodoro was working out of his office sa Camp Aguinaldo.
Eh, napakaliwanag po ng sinabi ninyo.
Yes, ma'am.
Wala namang
Secretary Año, of course, his
I stand.
mapakiyaw-kiyaw doon sa
specialty is
Yes, ma'am.
sinabi.
intelligence.
Yes, ma'am.
Patayin na muna natin. Ah, pakaliwanag naman ang sabi ninyo, hindi ako mag-isa kahit ako ang kasama ng presidente nung nagsalita sa press con, hindi ako mag-isa ang nagplano.
Yes, ma'am.
Isang grupo kami. Tapos pinangalanan mo.
No, ma'am.
Eh sinabi ninyo eh.
Uh, I state, ma'am, again, executive privilege, but ma'am, I, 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 I must state it very clear, as I stated very clear, that there was no mastermind.
Walang executive privilege kasi binunyag na ninyo sa T V.
It we were discussing mainly about the, what the president's statements were in Hong Kong, and it was based all on that statement, ma'am.
Sinabi ninyo na hindi kayo mag-isa na nagplano, kundi isang grupo.
There was no planning, ma'am.
Pero yun ang sabi eh.
There was, I said, hindi ako nagplano. Marami kaming, ang na, we were all talking about a rumor, ma'am, and that was all.
May isang grupo na nagplano. Rumor lang yon?
Yes, ma'am.
Group effort ang sabi mo eh. Ang tanong niya kung ikaw ang nagplano, tapos sabi mo, hindi, group effort.
There was no planning, ma'am. No, there was no planning, ma'am. Um, earlier, uh, ma'am, let me make it clear.
Ano yung, anong in-effort ng group kapag hindi plano?
I, I think that uh, we're too intruding into executive privilege already, ma'am. I think that we, we, we please respect our...
No, I'm just asking him to explain the media.
Yes, ma'am. But uh, it's already a very thin dividing line between what transpires in a room uh, between cabinet members and a media statement.
The media statement, I'm confining. I will, I will, I will,
But there's a very thin dividing line, ma'am. Uh, I hope that we can respect executive privilege.
understood. Understood, and the Senate and the Secretary Teodoro is fully aware. Every time there's a need to uh, recess to executive session, I'm happy to do so, and I will do so when necessary. Pero ngayon, sinabi kasi sa T V, paliwanag naman ninyo sa atin kung ano ibig sabihin. Kasi ang sinabi, hindi ako mag-isa na nagplano, may grupo kami.
They asked me if I had planned it. Sabi ko, I did not. I did not plan it. I said we were there, and not to skirt, ma'am, executive privilege. We were, it was mainly because of the statements of the former president in Hong Kong that they, he said, in his words, ma'am, in Hong Kong, that, uh, I think you have a clip. He said that, ang reading ko ay may I C C warrant of arrest na. That was the best of my recollection, ma'am.
So anong pinag-group effortan? Anong diniscuss ng grupo na pinangalanan nyo?
To discuss the rumor, ma'am. But again, ma'am, as far as I will this, uh, invoke executive privilege, there was no, you cannot plan on a rumor, ma'am.
Sorry. Kaya nga, kaya nagtataka ako, bakit group effort?
So again, ma'am, uh, chismis nga.
Eh, chismis lang naman yon.
Ayun nga yun, ma'am.
Yun na nga, kung chismis, bakit mag-group effort pa? Tapos pinangalanan mo pa lahat na nakipag-group effort?
Eh, ma'am, maraming marites sa mundo to, ma'am. It was, uh, it was a discussion of a rumor based on the statement of the president in Hong Kong.
Labis naman yung marites, dami-daming marites sa amin eh. Nakakatuwa lang dahil chismis lang pala eh. Bakit uh, sesentensyahan yung tao sa base ng chismis?
It was a state, it was a discussion of a rumor based on the statement of the president in Hong Kong.
So you deny that you're part and parcel of the planning and that uh, the other persons you named, hindi rin sila kasali dun sa pagpaplano.
I, I again, ma'am, we were discussing the statement of the former president while he was in Hong Kong, that he said that there was a, he said, in his words, ang reading ko ay may warrant of arrest na ako. So that was the only basis of the conversation, ma'am.
So ito yung group effort ninyo.
Yes, ma'am.
Pinagtulong-tulungan ninyo yung isang uh, bahagyang chismis.
It was, ma'am, all of that is, again, he, the statement of the former president, not ours.
Okay, so walang kinalaman to. Pero para lamang sa kaprasong chismis, magtitipon-tipon pa yung mga sekretary ng gabinete. Nakakatuwa naman.
Call, call it what you may, ma'am.
Walang magawa. Opo. Anyway, nabanggit na paulit-ulit itong Interpol, ano? At uh, nabanggit na ng S O J. At uh, alam naman natin, yes po.
Ma'am, ma- ma'am, if I may, since my our name was uh, alluded to, uh, the Department of National Defense and the Armed Forces of the Philippines has no law enforcement mandate.
Yes, Secretary Teodoro, please. O kasi kasali kayo eh.
Our sole mandate is to give support to the Philippine National Police when it is asked for. And therefore, uh, such ends our jurisdiction. Uh, the operation is clearly a law enforcement one, and the Philippine National Police has the power to ask the armed forces to assist. And that is the extent of the participation of my department and the Armed Forces of the Philippines. And all other matters uh, in supporting the Philippine National Police are covered by operational security.
Tama, tama po. Kaya hindi talaga chismis lang to. Meron talagang natanggap. At sinabi rin sa isang interview, alas tres ng umaga, natanggap na yung notice of arrest nung ah, Martes, March eleven. Sinabi naman ni Secretary Remulla na si P N P General Marbil nakatanggap ng ah, notice of arrest warrant alas tres ng umaga ng Martes at sinabihan ang Pangulo ng alas sais. Nabasa niya na nga sa alas sais ng umaga. So ibig sabihin, hindi po chismis to.
I stand by that, ma'am.
Meron ng notice of arrest warrant.
Ma'am, you're talking about two different days, ma'am.
Totoo na siya. Okay.
March tenth was March tenth was conjecture.
Sige, clarify po ninyo para maintindihan namin.
March was conjecture.
March ten, chismis pa lang yon.
Yes, ma'am.
Dala nung ah, salita galing sa Hong Kong.
Yes, ma'am.
Okay.
March eleventh was a formalized transmission by the I C C towards Interpol, and that was the first knowledge that this administration had of the presence of a action by the I C C directed towards the Interpol.
Tapos, okay.
And that was the only formal knowledge that we had.
So, andun lang. ah. So, ang ibig sabihin, ang gobyerno hindi, hindi tumulong sa I C C sa application ng warrant. Nagulat kayo na dumating na lang yung dokumento.
Yes, ma'am.
Wala kayong kaalam-alam or ah, paghihingi.
None, ma'am. None, none whatsoever, ma'am.
None whatsoever. Ganon din yung S O J, pati yung S N D. Wala kayong balita, wala kayong hinikayat, wala kayong ah, ah, pakikiusap na ilabas na yan sa lalong madaling panahon.
Wala po, wala po ako rito noon eh. Nasa Vienna po ako. Uh, uma-attend po ako ng United Nations uh, meeting sa uh, Drugs and Crime, U N O D C.
Yung, yung March ten o yung eleven po?
Uh, parehong araw po, wala po ako rito. Ngunit nakikipag-usap ako sa telepono na tinatanong ko yung nangyayari dito sapagkat ang Department of Justice ay involved siyempre sa bawat proseso. At uh, kinakausap ko po yung ano, yung mga pwede kong kausapin tungkol dito.
Okay, so wala kayo dito pero kayo nag-anunsyo at ah, lumabas sa balita na alas tres ng umaga pa lang ng Martes, andyan na yung notice of warrant.
It was me, ma'am. It was me.
Ikaw ba?
It is me.
Ibang Remulla yon? Baka na-confuse pati media.
It is me who confirmed, ma'am.
Po.
It was me who confirmed during the press conference of March, on Tuesday, March eleventh, I think, that I could, when the president asked me on when the, um, re-, when the notice of diffusion arrived, and I stated it was three A M.
Salamat. Okay, eh si General Marbil, may idadagdag po kayo. Kayo daw ang nakatanggap eh.
Ma'am, ah, natanggap ko po yun ay uh, more or less um, after ng three o'clock. So um, usually ito po talaga ginagawa namin pagka meron pong request ang, inter, ang uh, P C T C Interpol, uh, we act po dun sa kanila po. Kung ano po yung request ng P C T C Interpol.
Maraming salamat, General Marbil. At ah, Interpol ang binabanggit na natin ngayon, ano? So yung Interpol, ang Pilipinas ay isa sa founding member. Ah, isa tayo sa nanguna sa pagtatatag ng Interpol noong nineteen fifty-two. Interpol's purpose is to facilitate cooperation and assist member nations, no? So crime information sharing, investigative support, specialized training, transnational crimes in particular are the focus of this agency, and uh, this comprise uh, terrorism, cybercrime, organized crime, financial crime, and anti-corruption.
And to ensure that it is not used for uh, persecution, in its constitution, the Interpol has Article three, providing that it's strictly forbidden for the organization to undertake any intervention or activities of a political, military, religious or racial character. So maliwanag yan sa Interpol, hindi sila manghihimasok sa politika at ah, sa domestic affairs ng isang bansa. Ngayon, ah, eto na yung um, press con ng ating Pangulo noong March eleven ah, ng twenty twenty-five at sinabi niya, andito yata yan, it's a request of the Philippine government from Interpol. And uh, to enforce the arrest warrant, and of course we comply with our commitments to Interpol. We did not do this because it was derived or it came from I C C, but rather from Interpol. Because they asked us, we have commitments to them, we live up to those commitments. I don't think we violated the country's sovereignty. Bakit naman? Dahil consistent naman tayo, hindi tayo tumutulong sa investigasyon ng I C C, wala tayong uh, meron contact, pero not on an official level. We did not help them in any way. The arrest we did today was in compliance, ayan, mabasa ninyo, was in compliance uh, uh, with the commitment to Interpol at hindi yung I C C. Hindi natin kinakausap ang I C C, marami silang hinihingi sa atin ng mga dokumento, wala kaming binibigay. Yun lamang, hindi natin mahindian ang Interpol. So kung may duda sa ating uh, pakikibahagi sa, in, sa I C C, ang sinasabi ng Pangulo, ang ating um, uh, commitment, obligasyon sa Interpol ay maliwanag at walang duda. So uh, ang sinasabi natin, when did the, uh, kailan ba natanggap ah, ng ah, gobyerno na yung I C C naglabas na ng warrant of arrest laban kay Presidente P R R D?
At alas tres nga ng umaga, yun ang pagkakaalam ko ngayon.
So hindi, no inkling before, may marites lang, sabi nga niya.
Ah, March eleven. Mar- Marites lang po. Marami hong, ah, eh, ilang taon na po yung sinasabi na may lalabas na warrant of arrest. Ngunit ah, ngayon lang ho talaga lumabas. March eleven, alas tres ng umaga.
So hanggang sa March eleven ng alas tres, na tulad ng sinabi ni General Marbil, natanggap ninyo nung umaga, ay ah, wala tayo kayo ka-I D idea
Mm, The only information we got was the words of the former president in Hong Kong.
sa Hong Kong na andyan na.
That's Hong Kong, ma'am. Yes, ma'am.
Siya pang nauna, hindi kayo.
Uh, yes, ma'am.
Nakakatuwa, no? Anyway, hindi ba March eight pa lamang, marami na ring uh, chismis na magkakaroon ng uh, arrest warrant. In fact, the following day, mismo yung palasyo, Malacanang, sinabi na may mga haka-haka na ganun nga lalabas na and the government is prepared for any eventuality. Bakit nasabi yon kung wala pang hawak na notice or kopya? Eh, March eight pa lang to, nagsalita na yung Malak- Malacanang. Eh, ibig sabihin, andun na.
Ma'am, ma'am, the government is prepared for any eventual any eventuality at all times. That is the nature of our job. We will always be prepared. We will always be on hand to enforce any of these laws, ma'am.
So it does not mean na yung executive o yung palasyo may nalalaman tungkol sa warrant of arrest.
Ma'am, no one knew, ma'am.
Walang may alam as of March eight.
Again, I repeat, ma'am, categorically, no one knew until three o'clock of March eleventh.
three A M ano, sa umaga.
Yes, ma'am.
Nung March nine, ang ating uh, U S E C sa P C O sabi, if Interpol hihingi ng assistance galing sa gobyerno, Tutulungan. So why was Interpol already being mentioned uh, and being bandied about as early as March eight, March nine, kahit wala pang notice, wala pang red, uh, red notice, wala miski ano?
Um, ma'am, maybe in context, sabi ko nga, mara- marami ho naging pagkakataon na tumulong po Interpol sa atin, kaya hindi natin nalilimutan. Ah, isang example po dyan ay yung paghuli po kay Alice Guo sa, sa ano po, sa Indonesia, at marami pa ho mga ibang pagkakataon na tumulong po Interpol sa atin.
Eh, ba't alam na ng palasyo that Interpol will be involved if at that time there was no confirmation or receipt of any warrant? Bakit nagsasalita na ang palasyo, nagsasalita na yung P C O, sinasabi na huwag kayo mag-alala, handa tayo sa anumang mangyari. Eh bakit uh, nagre-reassure na ang palasyo?
Ano ho kasi yan?
Parang pinapanatag na yung kalooban.
Ang mekanismo po kasi ng ano ng ng International Tribunal, katulad po ng I C C, ay lumapit po sa Interpol upang ipamahagi o i- upang iserve ang warrant kasi wala po sila sariling pu- kapulisan ang I C C. Kaya umaasa rin po sila sa Interpol.
So alam na ninyo, tama. So ang executive, alam na ninyo na ang Interpol ang gagamitin. Hindi sa wala tayong alam.
Ay, ano ho yun eh? Logical lang po yun.
Pero
Uh, it's, it's logic that Interpol will be the one used as they were the ones used in the past already.
alam naman natin na uh, gagamitin ng Interpol, pero hindi naman laging Interpol ang ginagamit ng I C C.
Hindi ko po alam yung iba.
Paano natin alam?
Ang alam ko lang ho, Interpol talaga.
Ang alam natin, iba-iba, di ba, sa history ng I C C. Kaya nagtataka ako, ba't ang aga-aga, March eight, alam na natin Interpol ang uh, magbibigay ng warrant.
Marahil ho kasi ang Interpol may opisina rin po sila sa ano eh, sa Paris tsaka sa sa Hague eh. Kaya nag-uusap-usap po lahat 'yan. Yung Eurojust, Europol, I C C, uh, uh, I C J, eh, isa pong isang lugar lang po 'yan sa The Hague.
Po, alam natin, pero iba-ibang pamamaraan ang ginagamit ng I C C para hulihin, dakipin, at mag-serve ng warrant.
Hindi,
So, ang sinasabi natin, siguro sina General Marbil, pagkat sila naman ang nakatanggap nito, walang contact or coordination sa I C C or Interpol bago March eleven. Bago March eleven, yung alas tres ng umaga, na sinasabi po ninyo, eh talagang wala kayong ka-idea, idea, walang notice, walang, uh, walang uh, timbre, walang tawag, walang uh, kaalam-alam ang uh, Pilipinas tungkol dito.
Ma'am, I will, can I answer that, ma'am?
Uh, si General Marbil ang uh, tinatanong po. Pwede kayo magdagdag mamaya.
Ma'am, wala po kaming uh, communication with the uh, I C C except for the P C T C lang po. We rely on the Phi- uh, Philippine Center for Transnational Crime.
Teka, so kauna-unahang pagkaalam mo tungkol dito sa warrant mula sa Interpol, eh nung Marso uh, labing isa, ikalabing isa ng Marso, tama ba?
Yes, uh, Madam Chair.
Sigurado kayo ha?
Yes, Madam Chair.
Oo, okay. So, but you just said na it doesn't go to you directly. Sabi mo, dumadaan muna sa transnational crime. Pwede ba natin tanungin ang ating uh, head ng transnational crime? Andito po si Executive Director Alcantara. Uh, kayo ba ang una nakatanggap nitong uh, galing sa Interpol?
Magandang umaga po, Madam Chair. Uh, Ah, tama po 'yon. Ah, ang ang ah, N C B Manila ang tumanggap po at three o'clock in the morning nung diffusion na sinasabi na may warrant of arrest na po ang ating dating Pangulo at ah, yun po ang ginamit namin, pinan out namin.
Tapos pinadala ninyo kaagad sa kapulisan.
Ah, law enforcement agencies po ang mga pinadala natin, ang ah, National Bureau of Investigation, ang Philippine National Police, ang ah, Bureau of Immigration at ah, pinadalan ko rin po ang ah, Department of Justice.
Okay. Ah, maraming salamat. At may dadagdag yata si Secretary ah, Jonvic.
Wala na, ma'am. Wala na, ma'am.
Okay. At ah, was a red notice, itong tinatawag na red notice, ah, iyon ba ang pinadala ng Interpol, ah, um, Executive Director Alcantara? Kasi ang binanggit mo ngayon, diffusion.
Ang ang dumating po sa atin ay isang diffusion, ah, isang tinatawag, commonly tinatawag na red diffusion.
Kasi, oh, teka, ang pagkaalam ko, iba ang notice at iba ang diffusion.
Ah, ah, pag, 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 ah, ah, ipapal- ipapaliwanag ko po.
Iklaro po ninyo, alin na natanggap?
ah, ipapaliwanag ko po ang ah, ang red notice po ay ah, a request for international police cooperation that has been applied for by a member country or entity uh, that are distributed to every member or, of the organization.
Opo, alam natin yon. Pero ang sabi kanina, red notice ang natanggap.
Okay po.
Ngayon ang sinasabi mo, hindi red notice, kundi diffusion lamang.
Di, tama po.
Alin ba talaga?
Ah, diffusion po. Ah, na, ma, nagkaka, nagkaka, nag, nagkakaroon po ang general public or everybody ng confusion.
Walang red notice. Eh pero alam natin na hindi magkapareho yun.
Pero it's equivalent po to a a red notice.
Hindi po. Mas alam ninyo ito sa akin.
Ang red ah, opo, opo.
Ang diffusion po, hindi red notice. Tignan lang natin ang website.
Hindi po, hindi po, hindi nga po. Ah, red dip- ang diffusion po is a request for international police cooperation that is coming from an entity or another member country that is directed to, ano- to another member country or several countries.
Tama, oo.
Yun po ang pagkakaiba.
Sa member to member, it's an unverified report requesting for information, humihingi lang, nakikipaki lang sa kapwa member na kung maaari, tulungan ninyo kami.
Opo. Ah, opo.
Pero hindi siya verified, hindi siya dumadaan sa kanilang commissioner, hindi siya pinopost sa website katulad ng red notice.
Ah, but it, it went through the police uh, of the organization's police database.
Tama po ba?
Ah, pumasok din po yon sa database.
Pumasok sa pumasok sa database pero unverified.
No.
Maliwanag siya, di ba?
Oo. Ah, ipapaliwanag po na
Di ba ganon? So hindi po red notice ang natanggap, tama?
diffusion po, red diffusion.
Diffusion.
And uh, more technical po, it's a wanted person di- diffusion.
Tama.
More technical.
So walang red notice. Kapag walang uh, pag-diffusion lang, ang pagkaintindi natin, humingi lang ng impormasyon, di ba?
Ah, hindi po, hindi po. Ah, meron po tinatawag na red diffusion, blue diffusion. Yung sinasa yung sinasabi po niyo na humihingi lang ng impormasyon is blue diffusion.
Oo, maraming kulay yun eh.
Blue information.
Okay, may kulay ba ito? Yung pinadala sa atin, anong kulay ng diffusion?
Eh, it, ito po ay wanted person diffusion.
So walang red notice.
Hindi po siya red notice. Ah,
Nakatanggap pa tayo ng red notice at any point?
itong pong ah, wanted person diffusion na to, pagpasok po sa Interpol, sa uh, Leon. Uh, pa-process po ng uh, notices and diffusion.
Opo, alam po natin yon.
Okay.
Alam natin yung procedure.
Uh, ang, kasunod, ang kasunod po nun, uh, kasunod po nun, mag-i-issue sila ng red notice.
Madalas na natin ginawa yan eh.
But this time, dahil po may urgency, they decided na it will go through by its diffusion.
Teka, so lumundag na tayo mula sa diffusion, hindi man lang na na-confirm, hindi man lang napagtibayan, hindi man lang nadaan sa commissioner nila, hindi man lang nailagay sa website o naging opisyal, lumundag na po tayo. Sa diffusion pa lang yan mo.
Uh,
Hindi, kasi inaamin ninyo, wala namang red notice kailanman.
it, it is a it is it is our job to find it out uh, immediately, disseminate immediately, uh, because the nature of the diffusion is
Eh bakit si ah, Congressman Arnie Teves may red notice na, hindi pa natin na nagagawa ng paraan?
uh, hindi ko po masagot yung pangyayari.
Ma'am, yung kay Arnie Teves ho, ah, kaya ho siya nahuli sa East Timor ay dahil sa red notice.
Okay, yes.
Ah, yun ho ang dahilan.
Oo, klaro po yun, yung red notice. Kaya nga, ang pagkaintindi namin, red notice din ang uh, sinasabi. Eh ngayon, lumalabas na wala kailanman na lumabas na red notice mula sa Interpol, kundi diffusion lamang.
Baka dahil ho sa panahon, kasi mabilis po ang paglaga, pag, pagganap ng lahat, yung mga pangyayari. Mabilis po nangyari. Kaya marahil, sa ordinaryong pagkakataon, nandiyan po ang red notice. Mura dito, wala akong pagkakataon marahil.
Madam Chair, gusto po
So, ibig sabihin, ang katotohanan, walang red notice. Oh. Mag-ingat po kayo, you're under oath, makokontempt po tayo dahil uh, pagbibigyan natin, kasi sabi, red notice, yung pala, hindi red notice, nasa diffusion na po.
um,
There was no red notice and what was issued was merely a diffusion. Pakita po natin, may pagkakaiba yan, matindi. So, itong diffusion, hindi yan pinagtitibay ng Interpol Secretariat. Hindi dumaan sa commissioner. Tama po ba?
may meron po silang may meron pong disclaimer to say that it did not go to a review of the notices and task force diffusion. So may disclaimer.
So, nag, uh, nag-mobilize ang pamahalaan ng libo-libo, pitong libo ang pinagmalaki na kapulisan para sa isang request for information ng Interpol na unverified.
Pero
Pinahihingi lang, walang sinasabing nagmamadali.
uh,
Pero lahat ng government resources pinaandar na dahil sa simpleng request sa kapwa membro. Tama po?
uh, ang iko-correct ko po ay hindi hindi information ang hinihingi po. Uh, it is a wanted person notice, in the diffusion notice, uh, diffusion. Uh, hindi po siya infor- uh, wanted person po ang uh, nandoon.
Diffusion notice. Okay, pakita natin. Medyo maliit ang letra, pero basahin natin. Pwede bang palakihin para mabasa na maigi pa? Okay. So, maliwanag, tama po na dumating ng three oh four ba to?
Correct po, tama po.
Ng umaga, o Arian.
Tama po.
Maliwanag. Tapos, ang request dito, after prior consultation with the government of the Philippines. So, hindi totoo na March eleven, three A M lang ninyo nalaman. Kasi nakasabi dito sa page one, after prior consultation with the government of the Philippines who have agreed to comply with this request. Ibig sabihin, ang pamahalaan ay nakausap na, una, ikalawa, sumang-ayon na. So, ibig sabihin, ito formal transmittal lang.
Walang sinasabi dito na biglaan ito. Kaya nga March ten pa lang, eh, pitong libong ang pulis na ang uh, minobilize eh. Bakit sinasabing ganito?
Ang yung sinasabi po niyo na Opo, opo, opo.
Hindi, binabasa ko lang to eh.
Ah, i- ang maitata- matatanong po natin diyan ay yung nagpadala po nung yung nag-apply po, ah, I C C. Sila po naglagay niyan eh. Hindi po tayo.
Eh, ibig ko sab- so, ah, nagsisinungaling ang ah, Interpol?
Hindi po Interpol ang nagsisinungaling. Ah, yung gumawa po.
Eh, pero ang Interpol ang sinasabi ninyo eh, sabi nila dito eh, itong diffusion ng Interpol, pagkatapos ng konsultahan sa pamahalaan. Tapos sinasabi pa rito na hugas kamay ang Interpol at hindi pa sila gumagawa ng compliance review. Hindi pa nila naimbestigahan, hindi pa nila napapatunayan itong diffusion. At ah, kung may duda, sabihan na lang sila kasi hindi pa daw nila naaasikaso to.
Yan, yan yung sinusunod nilang format, ma'am. Hindi ho lahat na sinasabi dyan ay, ay gano'n na lang po ang katotohanan kasi nag-iingat lang po sila na makatabig sila na mali. Kaya marami ho silang paniguradong mga salita sa kanilang form letter.
Pero
Form letter po yan eh.
sasabihin nila na meron, sil- meron silang konsultasyon pero hindi.
Kagaya ho niya, no sinabi na pagkatapos na makipag-ugnay sa gobyerno ng Republika ng Pilipinas, ang palaisipan ko po, sino ang kausap dito? Dahil hindi naman po kami ang kausap.
Sinasabi ninyo, palusot lang to, hindi to totoo?
Hindi po, yun yung form letter.
Paano tayo maniniwala sa Interpol nito?
Yun po yung kanilang form letter. Kaya, kung ako, hindi ko ho alam talaga kung sino ang kausap. Pero may sinasabi po dyan na meron silang kausap. Pero ako, wala akong kaalaman.
Baka alam ng kapulisan sino ho ang kausap, baka alam ni Sekretaryo, Secretary Año. Ang liwaliwanag dito, hindi naman ako uh, nagchichismis o naghahaka-haka. Ang liwanag eh, nakausap na daw yung gobyerno at sumang-ayon na daw ang gobyerno na arestuhin. Paano ba to? At ito daw ay formal transmittal lamang. Ibig sabihin, nauna yun. Andyan eh, ang liwanag oh. Anybody wish to comment? Secretary Año, please. General Marbil. Bakit may uh, prior consultation and assent? Bakit sumang-ayon ng mas maaga?
Uh, ma- well, Madam Chair, I'm not aware of the any any uh, uh, coordination of that, and I only learned of this uh, diffusion and the warrant of arrest in the morning of uh, March eleven. So yun lang.
So lahat kayo, March eleven, three A M O three oh four, ito yata dito. Tama naman yun. Pero, um, Executive Director Alcantara, form letter ba to?
Po, opo.
Medyo specific to eh. Prior consultations with the government of the Philippines. Hindi siya form letter eh.
I cannot uh, uh, confirm or deny, but uh, it looks like a form letter.
Nakakita na rin kami. Nakakita na rin kami ng ganito eh. Form letter who have agreed to comply?
Uh, it looks like <laughs> uh, it's a it's a it's a it's a genuine letter from the Interpol that came from the Interpol system.
Okay. Oo, tama.
Tama po.
Verified, verified naman to.
Opo, opo.
Kaso nga lang, in, unang-una, diffusion lang siya. No such thing as red notice was ever received.
Ah, ma- ma'am, ah,
Sabi mo, dahil sa kailangan i-expedite. Ikalawa, tinatanggi ninyo na, nakasa, na merong prior consultation dito.
At saka acquiescence or agreement.
Hindi ko po masagot yung prior consultation. Ang masasagot ko po,
Eh wala, nandito lang.
At yun na nga mga kababayan, ano na ang masasabi nyo sa balitang ito? Please i-comment nyo sa ibaba at babasahin ng aming team. At kung nagustuhan nyo ang video, ay please huwag kalimutang i-like at mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated po kayo palagi. At please huwag kalimutang i-share para mas marami pang makaalam sa balitang ito. Maraming salamat po!